Bukod sa kasong murder, naharap pa sa dalawang kaso ang suspect na si Gerald Yu na umano'y bumaril at pumatay sa isang family driver kamakailan ng dahilang sa away trapiko. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Napaluha ang asawa ni Aniceto Mateo nang makita ang labi ng kanyang mister sa unang pagkakataon. Wala pa raw siyang tulog simula nang mabalitaan niya ang nangyari sa asawa na nasawi matapos barilin dahil sa away trapiko malapit sa EDSA-Ayala Tunnel sa Makati City noong Martes.
Gusto ko na rin mamatay, sabi ko gano'n. Para magsama na kami. Kaya lang yung mga ano ko, ma'am, pinagsasabihan din ako kasi nga may mga apo akong inaalagaan. Talagang napakabait. Wala akong masabi. Kasi pag nagkakasakit ako, ma'am, nilulutuan ako ng pagkain ko. Inaasikaso niya ako, hindi niya ako pinapabayaan. Kaya naano ako na ganyan ang nangyari sa kanya eh. Lahat ng mga apo niya, ma'am, mahal na mahal na niya.
Magre-retiro at uuwi pa naman na sana si Mang Aniceto sa kanyang pamilya sa Tarlac sa susunod na buwan. Nagtatrabaho siya bilang family driver sa Maynila.
Eh, sabi niya, kaya ko pa naman, sabi niya, ma'am. Sige lang, tiis lang tayo, sabi niya, ma'am. Eh, sabi ko, uwi ka na. Pinapauwi ko na nga itong June. Pinagpaalam daw sa amo niya na uuwi na siya sa 23, June 23. Eh, ganyan naman ang nangyari, ma'am. Mahal na mahal din namin niya.
Malaki rin ang hinanakit ng anak ng biktima.
Ay, sobrang init ng ulo ko noon, mama. Di ko maintindihan kung anong gagawin ko eh. Kung papayagan ako ng Panginoon, papatayin ko rin eh. Talaga, yun ang isip ko noon. Para mabayaran lang niya yung ginawa sa papa ko.
9 na araw na ibuburol sa Santa Ignacia, Tarlac ang labi ni Mateo. Bukod sa murder, dalawa pang kaso ang isasampa ng PNP laban sa suspect na si Gerald Yu, kabilang ang paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act dahil wala itong permit to carry at illegal na paggamit ng mga plaka. Naaresto na kahapon ang suspect at kasalukuyan itong nakulong sa Makati City Police Station. Bagamat itinuturing ng case solved, titiyakin ng PNP na mananagot ang suspect.
We are confident na ito pong tao na ito ay siya talagang mismo po ang involved po doon. Case solved po ito dahil nahuli po natin ang suspect at under custody at identified po siya at maisasampa po yung kaso.
Sinuspende na ng 90 araw ang driver's license ni Yu habang gumugulong ang investigasyon sa kasong administratibo na reckless driving sa LTO. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.